Hello S S S pensioners! It's me, Angel again. Welcome back sa aking YouTube channel. Attention po sa ating mga S S S pensioners dyan na tinanggal po sa social pension ng mga senior citizens. Meron pong nag-comment, itago ko na lang yung pangalan niya. Sabi niya, tanong lang po ma'am, pensioner ako, two thousand two hundred lang po ang pension ko sa S S S. Ngayon tinanggal na po ng M S W D ang social pension ko buwan-buwan. Tama po ba ang ginawa ng M S W D? Sad to say ma'am, sa nag-comment, yes po, tama po ang ginawa nila na tinanggal po kayo sa M S W D. Kahit po sabihin mo minimum lang naman ang iyong S S S pension buwan-buwan, sa patakaran po kasi ng social pension for indigent senior citizens, makikita niyo po dito ma'am, ito yung mga qualifications ng pasok po sa social pension ng mga indigent seniors. Una, mahina, sakitin o kap-, o may kapansanan. Pangalawa, walang pensyon. So dito ka po ma'am, pasok, walang pensyon dapat. Kaso ikaw ay S S S pensioners. So kahit pa sabihin mo ma'am, minimum lang niyang S S S pension na tatanggap ko monthly. Kahit na po, kasi hindi naman po naka-indicate dito sa D S W D qualifications na kapag minimum lang ang S S S pensioner, kasali sila sa indigent. Hindi po eh. Basta kahit magkanong amount pa yan, as long as you are a pensioner of S S S, G S I S, or any government institution, kung ikaw ay isang pensyonado nila ma'am, hindi ka po talaga kasama sa social pension for indigent senior citizens. Dahil ang social pension ng D S W D for indigent senior citizens na nagkakahalaga po ng one thousand pesos monthly ay para po talaga sa mga walang-wala. As in walang-wala. Pang- pangatlong, uh, qualifications, walang permanenteng pinagkukuhaan ng kita. Pang-apat, walang suporta, walang regular na suporta mula sa pamilya o kamag-anak para sa pangunahing pangangailangan. At naintindihan ko po yung ating mga S S S pensioners dito na sabi nila, di ba, ma'am, pinaghirapan naman namin yun. Yes po, pinaghirapan niyo po yan. At naintindihan ko po kayo. Yun nga lang guys, ang batas kasi natin na, na meron ngayon sa Pilipinas sa social pension para sa ating mga matatanda, may ano pa siya eh, may limit eh. Hindi pa siya available to all senior citizens. May limitations, may qualifications lang. At ang mga pensyonado po ni S S S dyan ay hindi po talaga kasama dito. Ngayon, sa, kung tatanungin nyo is, saan kami kasama? Wala man lang kaming ayuda mula sa gobyerno. Doon sana sa Universal Social Pension eh. Kasi yun walang pipiliin. As in lahat talaga, pensyonado ka man, mayaman ka man, kasama kayo sa Universal Social Pension. Ang problema lang talaga natin guys, hindi ko na alam, Anong nangyayari dun sa universal pension na yon? Dahil hindi na talaga siya gumagalaw. 'Di ba? Approve na sa first and second reading, approve na sa third and final reading. Ngayon, nasa Senado siya. Ilang one year na rin ata, one year na rin ata sa Senado, guys, hindi na siya nagagalaw. 'Di ba? At kapag hangga't mananatili lang siya sa Senado, guys, natutulog yung papel doon, ang panukalang batas doon, nandun lang sa tabi, hindi gagalawin, hindi talaga siya gagalaw. Dahil hangga't hindi yan mapirmahan ni B B M at hindi yan maisabatas, guys, walang universal social pension na mangyayari sa mga so- sa mga senior citizens natin sa Pilipinas. Kaya ang ating mga uh, S S S pensioners currently ngayon, yun lang talaga, guys, ang nare-receive nila, ang pension lang nila with S S S. And take note, guys ha, ang D S W D, gumagawa yan sila ng validation yearly. Okay, nagre-revalidate yan sila. Kapag na-check nila, guys, ay pensionado pala to si Miss ano, pensionado pala to si Mister ganito. Kapag nakita nilang pensionado ka, guys, at napatunayan na pensionado ka ni S S S, G S I S, or any government institution, tatanggalin ka po talaga nila sa listahan ng social pension for indigent. Okay po, mga S S S pensioners dyan na pinagtatanggal ng D S W D sa social pension for indigent, yes po, tama sila guys sa ginawa nila. And sorry to say that, pero yun po ang tama. Dahil, yun nga, hindi kayo kasi pasok sa tinatawag na indigent seniors. Alright? So that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.